Guys, hindi porket tumanda or matanda na, eh, may pinagtandaan or matured na or full of wisdom at knowledge. Yung iba, hindi pa rin gumagraduate. Ang tanda-tanda na, nambababae pa rin kahit may asawa. Ganun din naman, yung iba, may asawa na, pero nanlalalaki naman yung babae. O yung lalaki nanlalalaki, o yung babae nambababae. O yung iba, matanda na, chismosa pa rin. Wala, yun ang trabaho nila. Doon sila kumikita ng pera. Ano ang pwede mong gawin? Pwede mo na lang silang intindihin, ipagdasal, at pakitaan mo lang sila kung sino kang totoong tao. Kung mabait ka, kill them with kindness. Kung hindi, edi hindi. Ganun lang yun. Kami kasi ni Wifey, ni Serena Agassi, ano kami, mabait kami tao eh. Pag nakita ka namin, kahit alam namin na hater ka o galit ka sa amin, babati ka namin, "Good afternoon, good evening, hi, have a great day." Ganun lang yung pagkatao namin. Positive yung outlook namin sa buhay. Every day, we have thanks to our Lord and Savior for giving us another beautiful day. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor.